Alas dose. Express Balita alas dose. thirty minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-isang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Mga kaganapang nakalap ngayon, mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Ihahatid sa inyo ni Daniel Castro, ang inyong tagapagbalita. Daniel Castro.
Oras, limang minuto makalipas po ang alas dose ng tanghali. Magandang tanghali Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay twenty-four sa buwan ng Oktubre twenty twenty-five, araw po ng Biyernes, at ito ang Express Balita alas dose. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali, Rosario, Cavite, pinagdiwang po ang makulay na Tinapang Salinas Festival. Samantala, Rehiyong Calabarzon nagwagi sa twenty twenty-five Cluster Rice South Luzon. Ikalawang araw naman ng Calabarzon Cacao Congress twenty twenty-five isinagawa sa Lucena City. At libreng cataract operation inilunsad sa Biñan City. Para sa detalye po natin mga balita, ako po inyong lingkod, Daniel Castro. Mga kaibigan, ipinagdiwang ho ng Bayan ng Rosario, Cavite ang makulay na Tinapang Salinas Festival. Ito po'y bilang pasasalamat sa biyayang dagat. Kilala ang Rosario bilang Republika ng Tinapa, kung saan ang paggawa ng tinapa ay nagsalin lahi na at patuloy na nagbibigay kabuhayan sa mga residente doon. Tampok sa pagdiriwang ang konsyerto, karakol at iba pang aktibidad na nagpapakita ng kultura at pananampalataya ng mga taga Rosario. Suportado ho ng lokal na pamahalaan ang industriya ng tinapa at ang mga proyektong pangkalikasan upang mapanatili ang yaman ng karagatan. Kasabay ho nito, nagpapatuloy naman ang inisyatibo ng lokal na pamahalaan sa pagpapanatili ng kalinisan sa karagatan at pagtatanim ng artificial coral reefs upang mapangalagaan ang yamang dagat. Sa pamamagitan ng Tinapang Salinas Festival, muling ipinakita ng Rosario, Cavite ang kanilang pagkakakilanlan bilang sentro ng industriya ng tinapa, isang pamanang kultura na patuloy ho na nagbibigay buhay at dangal sa bayan ng Rosario. Samantala, tatlong katao naman ho ang naaresto matapos salakayin ng P D E A Batangas Provincial Office at Batangas City Police Station ang isang drug den sa Purok five B, Barangay Santa Clara sa Batangas City.
Kinilala ho ang mga sospek na sina alias uh, P J, alias Tatay at uh, Jason, pawang residente ho ng Santa Clara. Na-recover po sa operasyon ang sampung gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng thirty-five thousand pesos, buy bust money at iba pang drug paraphernalia. Naharap naman ang mga sospek sa paglabag sa ilang probisyon ng Republic Act ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at kasalukuyan hong nakakulong sa P D E A Regional Office four A Custodial Facility sa lungsod ng Santa Rosa. Mga kaibigan, naaresto rin ng mga operatiba naman ng General Trias City Police Station ang isang most wanted person sa isinagawang operasyon sa Dasmariñas City, Cavite. Kinilala ang suspect na si alias Jordan, residente ho ng Dasmariñas City, na naharap sa sampung kaso ng paglabag sa batas pa- pambansa bilang dalawampu't dalawa o bouncing check law. Ang suspect po ay uh, may tinakdang piyansa na twenty-four thousand pesos at eighteen thousand pesos na sa bawat kaso at kasalukuyang nakapit naman sa General Trias City Custodial Facility habang sinasagawa ang dokumentasyon para sa kanyang mga kaso. Mga kaibigan, matagumpay naman ho na tinapos ng ang twenty twenty-five Regional Invention Contest and Exhibits o Cluster RISE, kung saan Region four A Calabarzon ang nangibabaw matapos masungkit ang apat sa limang pangunahing kategorya ng patimpalak na ginanap ho sa Philippine Science High School, Calabarzon Region Campus sa Batangas City. Ang Cluster RISE ay inorganisa ng D O S T TAPI, katuwang po ang mga D O S T Regional Offices ng South Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Region five upang kilalanin ang mga natatanging imbensyon at pananaliksik sa rehiyon. Nagwagi naman ang Calabarzon sa Unlad Award Outstanding Utility Model, Likha Award Outstanding Creative Research Government Funded at Sibol Award para naman sa parehong high school at college category. Samantala, Region four B o Mimaropa naman ang nakakuha ng Banghay Award Outstanding Industrial Design. Ang mga nagwagi ikakatawa naman sa South Luzon sa National Invention Contest and Exhibits o NICE, alinsunod sa Republic Act seventy-four fifty-nine o Inventors and Invention Incentives Act of the Philippines. Samantala naman mga kaibigan, pangakong ginhawa ang hatid ng programang Equal Vision, Gender Inclusive Cataract Care ng Pamahalaang Lungsod ng Biñan City o ng Biñan Laguna. Isinagawa ho sa Biñan City Hospital ang unang batch ng libreng operasyon sa katarata. Layunin po ng programa na makapagbigay ng libreng serbisyong medikal sa mga Binyanense.
Oras sa mga kaibigan, sampung minuto na makalipas ang alas dose ng tanghali. Samantala naman, patuloy po ang pagsisikap na paunlarin ang industriya ng kakao sa Quezon at buong Region four A sa ikalawang araw ho ng Calabarzon Cacao Congress twenty twenty-five na ginanap sa o ginaganap sa Quezon Convention Center sa Lucena City. Tinalakay po ng mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya at kumpanya tulad ho ng uh, B A F S, B M, Land Bank, Oro Chocolate at U R C ang mga paksang may kinalaman sa quality certification, market access, financing at partnership development para sa cacao industry. Inaasahan naman ngayong uh, araw, October twenty-four, ang chocolate making activity bilang bahagi po ng naturang uh, kongreso. Samantala, matagumpay po na nasabat naman ng Philippine National Police o P N P ang tinatayang forty-three point eight six million pesos na halaga ng hinihinalang marijuana at mga produktong may sangkap ng cannabis sa isang buy-bust operation sa Taytay Rizal kahapon. Arestado ang isang trenta y uno anyos na lalaki na tinaguriang high-value target sa bentahan po ng high-grade marijuana. Nasamsam sa operasyon ang dalawampu't limang kilo ng high-grade kush, dalawampu't tatlong kilo ng tuyong dahon ng marijuana, one thousand six hundred cartridges ng liquid marijuana at dalawang daang bote naman ng vape juice na may halo ring cannabis. Ayon naman kay P N P Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio C. Nartatez Junior ang operasyon ay patunay po ng patuloy na paninindigan ng P N P laban sa o sa laban kontra illegal na droga, alinsunod dyan sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Oras sa mga kaibigan, labing dalawang minuto na makalipas ang alas dose ng tanghali. Sa atin naman ho mga balitang pambansa, ipinangako ho ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third na isusulong ang pagpasa ng Magna Carta for Barangays upang maitaas naman ang katayuan ng mga opisyal ng barangay bilang regular na kawani ng gobyerno na may tamang sahod, benepisyo at seguridad sa trabaho. Ayon kay Dy, ang panukalang ito ay kabilang sa walong legislative priorities ng Kamara. Sa ilalim po ng House Bill number three five three three na siya mismo ang may akda, makatatanggap po ng katumbas na sahod ng mga lokal na opisyal ang punong barangay, mga kagawad, kalihim at ingat yaman. Kasama rin sa panukala ang otomatikong bahagi ng barangay sa pambansang buwis, scholarship grants para sa mga estudyante at pagpapatayo ng mga pangunahing pasilidad tulad ng malinis na tubig at pampublikong transportasyon. Layunin po ng Magna Carta na bigyan po ng pagkilala at proteksyon ng mga opisyal ng barangay na madalas unang tumutugon sa mga pangangailangan at krisis sa kani-kanilang komunidad.
Samantala naman, sa kabila ho ng mga alegasyon at maruming pamumulitika, tiniyak naman ho ni Senate Committee on Health Vice Chairman Senator Bong Go na patuloy siyang maglilingkod sa publiko. Kamakailan nagtungo po ang uh, senador sa isang barangay sa Pasay City upang personal na alamin ang kalagayan ng mga nasunugan at maghatid ng tulong kasama po ang kanyang malasakit team. Ayon kay Go, sawang-sawa ng taong bayan sa politika at korupsyon at mas nais ng mga Pilipino na makita ang kanilang mga lider na tunay na nagtatrabaho. Binigyan din din niya na dapat mapanagot ang mga nasa likod ng kontrobersiya sa flood control projects. Giit nito, hindi siya matitinag sa mga recycled na paratang at patuloy niyang pagbubutihin ang pagtupad sa tiwalang ibinigay sa kanya ng mga mamamayan. Alas dose katorse na ho ng tanghali. Samantala naman, naniniwala si Senator Chiz Escudero na dapat magkaroon ng boses ang mga lokal na pamahalaan at mismong mamamayan sa pagpili ng mga proyektong pang-imprastruktura sa kanilang lugar upang maiwasan ang katiwalian at ghost projects. Ayon sa senador, maraming proyekto ng gobyerno ang nasasayang dahil sa mga arbitraryong desisyon ng ilang mambabatas at opisyal ng ehekutibo kung saan naman napapasok sa budget ang mga proyektong hindi dumaan sa masusing pagsusuri. Sa kanyang panukalang Grassroots Infrastructure Planning and Budgeting Act, ipinanukala ni Escudero na bago maisama sa National Expenditure Program o N E P at General Appropriations Act o G A A ang anumang proyekto, dapat muna itong maaprubahan ng Regional Development Council at ng mga lokal na sanggunian. Dapat ang mga proyekto ay nakabatay sa pangailangan ng komunidad, hindi sa pansariling interes lamang. Dagdag pa ng senador, kung walang pag-endorso sa L G U, hindi dapat maglabas ng pondo ang Department of Budget and Management o D B M. Hinimok din ni Senator Chiz Escudero ang kapwa mambabatas na unahing aprubahan ang panukala upang mapalakas ang reforma sa proseso ng pambansang budget at matiyak na ang pera ng bayan ay napupunta sa tunay na makabuluhang proyekto. Samantala, nagsagawa naman ho ng inspeksyon ang Department of Transportation o D O T R sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A Terminal three bilang paghahanda yan sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero ngayong undas. Ayon kay Transportation Secretary Giovanni Lopez, tinatayang abot ng one point three five million na pasahero ang babiyahe patungo sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kabilang po sa mga sinuri ni Lopez sa mga bagong pasilidad ng paliparan gaya ng self-check-in kiosk, self-bag drop counters at mga modernong food hub na maihahambing na sa mga paliparan sa ibang bansa. Apat sa nama, o apat naman sa dalawampu't apat na senador ang naglabas na ng kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N. Nauna po si Senator Risa Hontiveros na may halos nineteen million pesos na net worth. Sinundan ni Senator Robin Padilla na mayroong two hundred forty-four million pesos. At ni Senate President Vicente Sotto the third na mayroong one hundred eighty-eight point nine million pesos.
Si Senator Sherwin Gatchalian naman ay nagdeklara ng eighty-nine point five million na kabuang yaman, kabilang po ang dalawang condominium units na nagkakahalaga ng forty point one million pesos at personal assets na forty-nine point three million pesos at wala namang idineklarang utang. Ayon kay Gatchalian, bukas siyang ibahagi ang kanyang S A L M dahil naniniwala siyang walang dapat itago ang mga opisyal ng gobyerno. Samantala, hinihintay pa ang pagsumite ng iba pang senador ng kanilang mga S A L N. Antabayan na po sa aming pagbabalik sa ibayong dagat, malakas na hangin nagdulot ho ng malawakang blackout sa New Zealand. Sa iba pang bahagi naman ng bansa, mag-asawang senior citizen natagpuang magkayakap matapos matabunan ng landslide sa Bukidnon. Sa sports naman, Carlos Yulo sasabak sa floor exercise finals sa Indonesia. At sa showbiz, Derek Ramsay absent sa first birthday ng anak nila ni Ellen Adarna. Ang detalye po ng mga yan sa pagbabalik ng Express Balita alas dose, oras alas dose labing walo ng tanghali.
Ba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight. Balita sa ibayong dagat.
Oras mga kaibigan, alas dose beinte na ho ng uh, tanghali. Mahigit siyam na pung libong kabahayan sa New Zealand ang nawalan ho ng kuryente matapos tumama ang malakas na hangin na umaabot sa one hundred fifty-five kilometers per hour na nagdulot din ng mga pagkansila sa mahigit isang daang flights. Apektado po ang buong South Island at bahagi po ng Southern North Island kung saan itinaas ang red wind warnings sa Canterbury at Wellington bago ito tuluyang ibinaba. Maraming bahay naman ang nawalan ng bubong habang nagbagsakan ng mga puno at poste ng kuryente. Idineklara naman po ng Canterbury ang state of emergency bilang tugon sa pinsala. Samantala, ang naturang malakas na hangin ay umabot din sa ilang bahagi ng Australia.
Balita sa ibayong dagat.
Samantala naman, nakumpirma ho ang planong pagpupulong ni na U S President Donald Trump at Chinese President Xi Jinping sa South Korea ay sa darating na Huwebes. Batay po yan sa pahayag ng White House. Magkakaroon ng bilateral meeting ang dalawang leader sa sidelines ng Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit upang talakayin ang mga isyong pang-ekonomiya at relasyon ng dalawang bansa. Matatandaan nagkaroon ng tensyon sa pagitan po ng U S at China noong unang termino ni Trump dahil sa trade war at mataas na taripang ipinapataw sa mga produktong galing China.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Mga kaibigan, natagpuang magkayakap naman ang bangkay ng mag-asawang senior citizen na sina Eli at uh, Telma Ubatay matapos po ang limang araw na search and retrieval operations sa sitio Kipolot sa barangay uh, Palacapao, Quezon. Ayon naman kay uh, Municipal Information Officer uh, Forts Cabarde, malaki ang naitulong po ng search and rescue dogs uh, sa pagtukoy ng lokasyon ng mga biktima. Ang mag-asawa ay dati na hong nakaligtas sa landslide noong October twenty twenty-four sa Kitaotao, Bukidnon, ngunit hindi na pinalad sa panibagong pagguho ng lupa nitong nakaraang October eighteen.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Samantala, inatasan naman ni P N P O I C Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior ang Police Regional Office five na pabilisin at palalimlim o palalimin ang investigasyon sa pagpaslang kay Noel Belen Samar, isang broadcaster sa Bicol. Ayon kay Nartatez, prioridad po ng P N P ang kaso alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at D I L G Secretary Jonvic Remulla na agad maresolba ang mga pagpatay sa mga mamamahayag. Si Samar ay binaril ng apat na beses noong October twenty-one na naging sanhi po ng kanyang pagkamatay. Patuloy naman hong kumikilos ang Special Investigation Task Group Samar sa pangangalap po ng ebidensya, testimonya ng mga saksi at pagsusuri ng C C T V footages at ballistic evidence.
Sports Balita.
Mga kaibigan, buong kumpiyansa naman si Paris Olympics double gold medalist Carlos Yulo sa kanyang laban sa finals ng floor exercise sa F I G Artistic Gymnastics World Championships sa Jakarta, Indonesia. Matatandaang nagkampiyon si Yulo sa floor exercise noong twenty nineteen sa Stuttgart, Germany, habang nagtala ng ikalimang pwesto naman noong twenty twenty-one sa Japan, ikapito noong twenty twenty-two sa Liverpool at ikaapat naman noong twenty twenty-three. Ayon kay Gymnastics Association of the Philippines President Cynthia Carrion, pinamalas ni Yulo ang kanyang lakas at determinasyon sa ginanap na qualification match noong linggo.
Sports Balita.
Samantala, pasok sa quarterfinals ng women's doubles sa Guangzhou Open sina Alex Eala at Nadia Kichenok matapos talunin sina Emily Appleton ng Great Britain at Qian Hui Tang ng China. Ipinakita ho ng duo ang matatag na teamwork at kontrol sa laro. Susunod nilang makakaharap sina Polina Kudermetova at Camila Rakhimova para sa semifinal slot.
Show, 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 showbiz, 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 chika.
Samantala sa atin namang showbiz chika, ikinagulat ho ng mga fans ang hindi pagdalo ni Derek Ramsey sa unang kaarawan ng kanilang anak ni Ellen Adarna na si Liana. Sa mga larawang ibinahagi po ng aktres sa social media, kapansin-pansin na wala ang aktor sa selebrasyon na dinaluhan po ng pamilya, kaibigan at aktres na si Beauty Gonzalez. Bagamat wala sa personal, nagpost naman si Derek ng pagbati para sa anak. Gayunpaman, napuno ng panghihinayang ang comment section ng aktor at umaasa mga netizen na maaayos na mag-asawa ang umano'y gusot sa kanilang relasyon. Matatandaan itong mga nakaraang buwan, napansin ng mga tagahanga na tinanggal ni Ellen ang pangalan ni Derek sa kanyang social media account. At yan po ang ating showbiz chika.
Show, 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 showbiz, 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 chika.
At sumanya po ang kabuuan ng mga nagbabagang balita sa Express Balita alas dose. Ngayon pong araw ito ng Biyernes, October twenty-four, twenty twenty-five. Sa ngalan naman po ng ating mga nakatuwang sa technical side, ako pong muli ang inyong naging tagapaghatid balita, Daniel Castro. Manatiling nakatutok sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, oras twelve twenty-six ng tanghali.
Express Balita alas dose. Express Balita alas dose. thirty minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-iisang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.